Me better.
Jessica Soho inilabas ang one-on-one interview na kasama si Kuya Kim Atienza. Hindi nga alam saan sisimulan pero ramdam ang kalungkutan ni Kuya Kim. Ngayong kararating lang sa Pilipinas ni na Kuya Kim matapos sunduin ang anak sa L A, inuwi nga ang mga ashes nito. Pinuntahan sila ni Jessica Soho. Sabi nga ni Kuya Kim sa huling part ng video ni Jessica, Lord, kahit bigyan mo ako ng cancer, okay eh. Tiisin ko yan eh. Madali lang. Madali ang physical pain. Titiisin mo yun eh. Pero yung mawalan ka ng anak, sakit. Hindi mo alam saan galing yung sakit. Masakit lang. Binahagi nga ni Kuya Kim ang huling mensahe ng kanilang anak sa kanila. Dahil magkakalayo sila, si Kuya Kim nga nasa Pilipinas, si Emman sa L A, si Mami Feli ay nasa Florida. Kaya raw talagang nanghina siya. Sabi niya sa kanyang sinabi, Two days before that, we knew that there was a problem. Emman texted her mommy, sabi niya, Mom, I'm in emergency right now but worry not, there's no self, but I need to go to a therapy center. Ayun ang message sa amin, so we knew there was something wrong. We tried calling her pero hindi sumasagot. Narito naman ang mga masasayang memories ni Emman Atienza sa Pilipinas nang pinuntahan niya si Apo Whang-Od sa Kalinga Province sa Buscalan. Dalawang way nga para makapunta sa village ni Apo Whang-Od. Pwedeng maglakad sa hanging bridge o sumakay ng car-powered zipline. At napaka-brave naman nga ni Emman at ang piniling sakyan ay ang zipline. Nagpatato nga siya dito kasama ang kanyang mga kaibigan. Mahilig nga sila sa nature trip at ito ang way niya to overcome stress. one hundred eight years old na nga si Apo Whang-Od, ang world's oldest tattoo artist. Ang saya nga ni Emman nang makita ang finished looks na tattoo ng kanyang pinalagay. Marami din nga silang nagawa dito sa Kalinga Province. twelve hours road trip nga ang kanilang binyahe makapunta lamang sa Buscalan. Marami daw talagang gustong-gustong makapunta rito para ma-meet si Apo.
Nakakatuwa din ang pagkanta sa videoke ni Emman. Habang pauwi nga raw sila ay nakita nilang may mga nagvi-videoke at nakisali sila. Ang saya nga ng kantahan. Napaka-friendly talaga ni Emman, lahat nakakasundo. Sa kanyang caption, approach these titos on the way home and did karaoke. Ang haba rin naman ang kanilang naging biyaheng magkakaibigan. Napakaraming adventure ang kanilang pinagdaanan para makapunta dito. Ang daming masasayang memories. Ang ganda rin ng view mula sa kanilang kinainang breakfast na pansit canton, egg, tapa, hotdog, simpleng ulam lang ay ayos na. Tila din sila'y nag-hiking sa dami ng bitbit nila. Kering-keri naman ito ni Emman dahil napaka-active niya sa sports. Pinuntahan din nila ang mga rice fields. Ang saya-saya ng buhay probinsya. Ito nga ay nakakahinayang talaga sa pamilya Atienza. Si Kuya Kim nga raw ang pinaka-emosyonal sa pamilya at sinabi niya sa kanyang interview ay nakapagpalaki siya ng mga strong kids. Sabi niya dito, I raised very strong kids. Well, even Emman I thought was very strong, but I didn't know that deep inside she was also She put up a very strong front, a very happy front, yet she was suffering and she was in Meron nga raw P T S D si Emman at ayon sa interview ni Kuya Kim, maraming naging therapist. Isa pang nabanggit ni Kuya Kim ang nangyari sa anak noong bata pa ito tungkol sa yaya niya. Dahil dito nga raw ay nagkaroon ng P T S D at sa therapist lamang daw nila nalaman ito at kinikip nila as secret para protektahan si Emman. At ang recent interview daw ni Emman kay Toni Gonzaga ay first time daw nilang narinig na nagsalita si Emman tungkol dito. At sa kanyang mga recent videos ay binabahagi rin daw niya ito. Inakala raw ni Kuya Kim na maayos na ang anak dahil ino-open up na nga sa public ang pangyayari sa kanya noon. Pero despite her pain, nagkikwento siya eh. And that's the sign na okay ka eh. Kaya inakala na okay na nga raw ang anak dahil sa advocacy nito na mental health na huwag ma-depress.
Hanga nga si Kuya Kim kay Emman, binahagi din kasi ang nakakatuwang kwento kung saan binlock daw si Kuya Kim ng anak dahil sa pag-stitch ng video sa TikTok kung saan nagre-react si Kuya Kim sa mga video ni Emman. Sagot nga ni Emman, "I'm already called a Nepo baby. They say I'm a Nepo baby that they like. If we are seen together, I'll be a real Nepo baby. I want to do this on my own." Humanga nga si Kuya Kim sa anak at nag-shine talaga mag-isa itong si Emman.
Can be independent as a woman. But again, don't get me wrong, I like when someone treats me out for dinner. I like when someone pays for me, but I won't expect it. I won't say that it's their obligation, it's their role. A lot of people are gonna call me a pick-me or hate on me for saying this, but I go into all my dates expecting to pay for half the bill. Whether or not they decide to pay for the full thing is up to them, but I will not hold the idea that a woman needs to be beautiful, needs to be all done up just to be taken seriously. But of course, she is allowed to feel beautiful. She's allowed to look beautiful. I'm not saying she isn't. But the fact that these are the first few images that come up when you search
Sa post nga ni Feli Atienza, sabi niya, "Heaven has gained a beautiful angel. My precious Emman is wrapped in his eternal love where there is no more sorrow. Emman, your laughter and spirit will echo loudly in heaven. One day, we will be together again, my love, my mini-me."